So wala itong polarity. Hello mga ka-BCmind. So ito ang type na speaker na pang ceiling. Yan. Sa mga establishment na malaki tulad ng mall, hotel, may public address niyan, tawag niyan. So may ilalagay na mga speaker sa hallway para i-paging kapag may problema na mangyari diyan sa isang establishment. So ang speaker na ito ay napakadali lang i-install. Yan. So ang tandaan natin, ang speaker, ito ay isang electronic na device. So ang speaker ay may maraming klase diyan. Mayroon din na rating capacity diyan. So ang speaker, nagbase yan sa watts at saka impedance. Kung ilang watts ang speaker, kung ilang ohms ang winding coil niyan. So may nagtatanong sa speaker kung may polarity ba yung speaker. So tandaan natin, ang speaker ay winding coil lang yan. Pwedeng magkabaliktad yan, tutunog pa rin yan. Pero kapag sinunod mo yung polarity dyan, mas maganda ang tunog niya. So kaya may positive, negative ang speaker. So kapag nagkabaliktad yan, sabi ng iba ay masusunog daw. So hindi masunog ang speaker kahit nagkabaliktad yan. Pangit ang tunog niyan kapag nagkabaliktad ang speaker. Ang nakalabel dyan na positive, negative, ibig sabihin yan, yung negative, yun ang first in ng coil bago natin i-winding, yan ang negative. Sa in naman na coil, yun ang positive. So dyan natin malalaman na may positive, negative ang speaker. So ang speaker din ay maraming control dyan. So tulad nito, may naka built-in na transformer. So ibig sabihin, kapag may transformer, so wala itong polarity, positive, negative. Yan. So nilagyan lang yan ng sign para malaman natin na pareho-pareho lahat ang ating pag-connect sa speaker. So ganyan ang speaker gumagana. Okay? Kung may idea din kayo sa mga electronics, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.